Hello mga kalalabs! May panibago na naman po akong i-share sa inyo. Kung kayo po ay mahilig mag-reels, dapat alam niyo po ito. So bago po ang lahat, kung kayo po ay baguhan dito sa aking page na to, please don't forget to follow me at pakikalat na rin po ang ating video mga kalalabs para marami pa po tayong matulungan na mga mahilig magawa ng Reels. So itong topic natin mga kalalabs, bakit nga po ba kailangan natin ng target audience? So mga kalalabs, ito ay base lamang sa aking experience dahil dati po ay naka-focus lang din ako sa mga random vlogs. Yes, dyan naman talaga tayo magsisimula. Katulad ko nga po, nag-random vlogs din po ako, pero ngayon, mayroon talaga akong kinukuhang uh, target audience. Kumbaga may pinofocus lang po ako ngayon kung saan nga po ba talaga ang aking niche. Katulad nga po, ang ibig ko lang sabihin mga kalalabs, kung kayo ay nakapag-upload na sa Reels ng iba't ibang klaseng pa, mga content, so kailangan nyo po tingnan ang inyong mga audience or ang growth or, or kung paano siya lumayo or paano siya dumami, kung anong hilig ng inyong mga viewers kumbaga. So mga kalalabs, kailangan natin ng target audience. Kung ikaw po ay nag-cooking sa ngayon, tingnan nyo po ang views nyo kung uh, patok, nyo, uh, patok po ba sa inyong mga audience, dahil kung kapag yan ay nakuha mo ang atensyon ng inyong mga viewers sa inyong cooking skills, so ipagpatuloy nyo po ang paggawa ng Reels na ganyang content. So kung ikaw naman po ay Uh, dancing ang inyong skills na binigay sa inyong mga audience at dumami ang inyong mga content, uh, inyong mga views, dyan din po kayo mag-focus. Bakit kailangan po natin yan mga kalalabs? Dahil nga po, bawat upload po natin, may iba't ibang taong uh, makakita ng ating mga content. So kung saan po uh, lumago or dumami ang ating video, doon po tayo mag-focus. Yan po ang ating niche na gagawin dahil yan ang nagustuhan sa atin ng ating mga uh, viewers. So, kaya kailangan talaga natin ng target audience. Kapag marami na po ang nagawa nating content, balikan po natin ang ating mga content. Saan nga po ba kayo nakakuha ng maraming uh, viewers? Kung sa pag-entertain naman ng, uh, I mean, pampag-good vibes ang nag, na damihan ng inyong mga content, doon din po kayo mag-focus. Yan po ang halaga ng ating pag, uh, sa paggawa natin ng uh, Reels. Kailangan may i-focus talaga tayo mga kalalabs dahil sa katagalan talaga niyan, magsasawa ang ating viewers. So katulad ko nga po rin mga kalalabs, nagsimula po ako sa cooking, sa aking mga gawain dito as O F W, pero dito talaga dumami ang aking audience sa pagtuturo, sa pagsasayaw. So ngayon mga kalalabs, alam nyo na ay, at, at nakikita nyo na kung sino mga audience ang laging lumalapit sa aking account. Dahil alam nila, dito nila nakikita ang interest nila sa kanilang mga uh, knowledge na ma-apply din nila sa kanilang mga account. So yun lang po ang ating topic mga kalalabs. Kailangan nyo po, kahit naka-random vlogs pa po kayo ngayon, uh, tingnan nyo rin po talaga ang inyong mga ang mga reels na ginawa nyo kung saan po ba hiyang ang inyong mga followers or ang inyong mga viewers para palagi pong tataas ang inyong mga views sa mga content na reels ginawa nyo dito sa Meta World. Para hindi kayo magsasabi na kahit ang ganda ng ginawa mo, wala pa rin views. Laging bumababa ang views. So kailangan mo mag-focus ng niche kung saan nakukuha mo ang atensyon ng inyong mga viewers. So I hope mga kalalabs nakatulong po ito sa inyo para sabay-sabay po tayong angat. Thank you for watching.